Magandang gabi po, Sir Raffy Tulfo. Ako nga po pala si Benji M. Sanchez, nakatira po sa Olongapo City. Isa po akong blind, isa po akong massage therapy po. Ganun pa man, kahit na isa lang po akong masahista, di ko po ginagawang sagabal ang aking kapansanan para po mabuhay ko ang aking pamilya.
Nakakapanindig balahibo yung sinabi ninyo, yung bang determinado kayo na sumabak sa buhay sa kabila ng inyong kapansanan. Pag-uwi niyo po, may kasama kami reporter para i-set up na po yung negosyo ninyo.
Bibigyan na po namin sa inyo yung 30,000. Ito po yung paunang tulong ni Senator Raffy Tulfo, maliban doon sa ipinangako niya na bigasan. At kakamustahin kayo ng aming reporter next week.
Kamusta po ang inyong kalagayan matapos po kayong maere sa aming programa nung nakaraan, sir?
Medyo okay naman na po kasi nga po nabigyan po kami ng pagkakataon ni Sir Raffy na mabigyan po kami ng munting puhunan na alternative po na pangkukuhanan po ng baon-baon ng mga anak ko.
Nung nakausap niyo po si Sir Raffy ay nagbigay po siya ng 30,000 pesos. Ano po ba ang ginawa po natin doon?
Actually po ma'am, nandito pa rin po yung 30K po ma'am. Hindi po namin pinapakialaman ma'am kasi if needed lang naman po ma'am eh, kasi hindi po talaga namin ginagastos kasi nga po pag kailangan lang po talaga.
Bago po ang lahat, sir, gaano na po ba kayo katagal na hindi nakakakita?
Ever since talaga ma'am, di na po ako nakakakita po. Nakapagpa-check up lang po ako sa mga may medical mission. Pero yung special na kunyari check up kunyari may pinuntahan po kaming doktor, wala pong ganong nangyari po ma'am, kasi wala po kaming kakayahan na magbayad ma'am kasi sa hirap ng buhay ma'am. Sabi naman po ma'am ng unang doktor, kung bata pa po ako, kaya daw po sana i-normal. Kasi po may edad na po yung mga nerves po daw kasi medyo may edad na po. Kumbaga, kung ano daw po yung pinapunction, kaya daw po naman nila i-normal yung mata ko. Pero kung ano daw kasi yung pinapunction ng brain ko, gano'n na lang din po, hindi na po magbabago.
So ito raw ba ay kaya pang gawan ng paraan para maging maayos po base sa kanila?
Sabi naman po nila ma'am, ano eh, parang mga nasa 30% baka sakaling may chance po na ma-normal pa po siguro. Pero kung wala po kasi kaming kakayahan na ano ma'am, eh, ganong operation ma'am, kunyari i-laser, ganon, wala po akong ano ma'am.
So sir, kayo po ay isang masahista. So gaano na po kayo katagal sa ganoong trabaho?
10 years na po ako ma'am, nagmamassage po ma'am. Na itataguyod ko naman po yung apat kong anak.
Magkano po ba yung inyong kinikita sa pagiging masahista?
Wala po kasing fixed salary ma'am, depende po sa dami ng customer. Minsan po kumikita po akong 500, 400, pag matumal 300, pag medyo malakas 600, 700, ganun po ma'am. Pero wala pong fixed salary kasi dumidepende po siya sa pasok po ng customer.
Gaano na po kayo katagal na magkarelasyon?
13 years po.
Sa loob ng 13 years, kamusta yung relationship po?
Mabuti po, ma'am. Masaya naman po kami kahit na mahirap po yung buhay. Talagang nagsisikap po siya para po maitaguyod kami kahit po sobrang hirap po. Talagang yung ginagawa niya, nagtatrabaho lang po siya para sa pamilya.
Talagang araw-araw ko pumapasok, ma'am. Never akong umabsent kung wala akong nararamdaman. Kasi ma'am, pag absent ako, magpapahinga ako. Siyempre, hindi po sapat yung kikitain ko ng isang araw. Pag nagpahinga ako, wala kaming kakainin.
Sir, gaano po kahirap sa inyo na may ganito pong kapansanan habang nagtatrabaho?
Sobrang hirap, ma'am, kasi po, ma'am, limited po yung kilos. Walang kasiguraduhan kung masasagasaan ka sa daanan o hindi. Ganun po, kumbaga sa akin, ano lang po, ma'am, lahat kasi ng pangyayari sa buhay ko, ma'am, pinagkatiwala ko na sa Diyos. Lahat po, kunyari, ngayong araw na to, idinasal ko na po yan, ma'am, na sana gabayan niya ako, pati especially mga anak ko, ma'am, na maging maayos lahat, ma'am, walang karamdaman. Di bali na lang po akong magkasakit, wag lang po yung mga anak ko, ma'am. Hindi, tsaka po, hindi pa ako nagtatrabaho para sa sarili ko, para po talaga sa mga anak ko, ma'am. Mahal ko kasi sila, ma'am.
Ikaw naman po, Ma'am Jessica, bilang kinakasama ni Sir Benji, paano niyo po ginagabayan siya sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay po?
Pag dito po sa bahay, ma'am, inasikaso ko yung mga susuotin niya, yung mga gagamitin niya bago po pumasok sa trabaho. Tapos after po, pag ano, yung mga anak ko naman po ang inasikaso ko. Pag ano, sinusundo ko po yung bunso ko ng 10 a.m. Tapos yung dalawang anak ko po, hinatiran ko sila ng pagkain ng tanghalian po nila.
Minsan po, ma'am, pag walang kaulam-ulam, ma'am, minsan nag-uulam lang po kami ng toyo, ma'am. Ganun, ma'am. Kape. Ganun po, ma'am. Minsan, nakabili din po ng ulam, ma'am, pag may pera po, ma'am.
Ito bang mga bata ay okay lang sa kanila na ganun po yung inuulam?
Okay naman po, ma'am. Sila nga po, ma'am, yung may gustong ganun, ma'am, eh. Pero pag may pera kami, ma'am, hindi naman po namin hinahayaan yung mga ano, ma'am. Kumbaga, pag gipit lang talaga, dumadating yung time na ganun talaga. Wala, wala, wala po, no choice po, ma'am.
Kamusta naman kayo?
Okay lang po.
Ikaw?
Okay naman po. Okay lang po.
Anong masasabi nyo na si Sir Raffy ay tutulong po para po sa pamilya nyo?
Maraming maraming salamat po sa Raffy para po sa mga bigas po na tulong niyo.
Kamusta ba si Sir Benji bilang papa?
Okay naman po, mabait na mabait po sa amin.
Si Mama, kamusta?
Okay din po, mabait din po sa amin.
Ba't ka umiiyak?
Wala po.
Mahal na mahal mo ba sila, Mama?
Opo.
Kamusta ba yung buhay nyo dito sa araw-araw?
Okay naman po.
Po, nagpapasalamat din po ako na mababait po yung mga anak ko, na lumaki po silang maayos, pati po sa asawa ko, kahit na ganito lang ako, lagi siyang nandyan. Maraming marami pong salamat kay Sir Raffy po, kasi po siya yung naging daan para po meron po kaming magamit sa aming kakulangan po ng salat sa pera po, ma'am, para matustusan po yung ibang pangailangan po ng anak ko. Maraming salamat po, ma'am.
Okay. So sir, kaya nga po kami nandito dahil hindi po nagtatapos yung tulong ni Sir Raffy doon sa pagbibigay lang po sa inyo ng 30,000 dahil may pinangako pa po siya sa inyo na isang bigasan business, and then papacheck up din po namin yung inyong mata para malaman po natin kung meron pa po tayong chance na makakita ng normal. At syempre po, yung cellphone din na pinangako po sa inyong anak ay amin din pong tutuparin. Ngayon sir, mag-ready na lang po tayo para yun nga po, madala natin siya sa isang ophthalmologist. Bago natin simulan, syempre, yung inyong magiging pangkabuhayan.
Visually kasi, kung titignan natin, talagang covered na siya talaga. So, yung ilaw na pumapasok sa mata niya, limitado na. Tingnan natin ha. Kung may natitira pa siyang vision. Ito, tatay, kita pa ba to?
Hindi po.
Wala na.
Hindi po.
Ito, ilan to?
Hindi po kaya, ma'am.
Ito.
Hindi rin po kaya, ma'am.
Ito?
Hindi rin po kaya.
So,
Pero yung parang gumagalaw, ma'am, yung kanan, ma'am, medyo nakikita ka pa po, ma'am.
nakikita mo? Oo.
Yung kanan lang po, ma'am, may vision po.
Oh, ito kanan ha.
Opo.
Sige, para hindi ka ma-distract. Ito. Ilan to?
Hindi ko na masabi, ma'am, ma-distinguish kung ilan, ma'am.
Oo. So, hindi na siya makakita, makabilang ng tao.
Opo, ma'am. Pero nararamdaman ko lang, ma'am, because of sa ano, ma'am, yung voice na lang po, ma'am.
So, oo. Ito, nakikita mo to.
Opo, ma'am, yung flashlight niya, ma'am. Yung ilaw niya po.
Okay. So, may light perception pa siya natitira.
Yes po.
Sige, tingnan natin kung ano magagawa natin sa kanya, ha. Pag yan, <clears throat> luminaw ba kahit bahagya?
Yung ano, ma'am?
Yung letra, may nakikita ka pa? Wala na.
Letter, ma'am?
Oo.
Liwanag lang, ma'am, eh.
Oo.
Pero dati, ma'am, yung bata ko, ma'am, nakapag-bike pa ako, ma'am, eh. Pero ngayon, parang habang tumatagal, ma'am, parang na ano, ma'am, ng puti, ma'am, na parang natakpan po lahat.
Mm. Oo. Yes. Pag kunyari kasi, matagal na panahon na walang pumapasok na liwanag sa mata, nagkakaroon ng light deprivation, nawawala na ng paningin. Kaya sana mas maganda kung mas earlier pa natin na check up. Yung bata ka pa, kasi nagsimula pa yan, bata ka pa, di ba?
Oo. So, kung mapapansin natin, meron siyang nystagmus kung tawagin. Yan o, umiikot ang mata niya. Dahil wala na kasi liwanag na rin nakikita yung mata niya. So, tingin ka lang doon ha. Tingnan natin kung meron pa. I-refer kita sa cornea specialist. Tignan natin kung may magagawa pa siya tungkol dyan. Kasi kung titignan natin yung cornea kasi niya is puting-puti na. So, i-refer na lang natin siya sa cornea specialist. Nag-iintay ngayon si Doc dyan sa eye center. So, tignan natin.
Sir, na-check na po kayo ng dalawang doktor po sa mata regarding po sa inyong problema. Ngayon po sir, ano po yung pinaka-desisyon ninyo? Kasi kanina po nung kausap natin si Doc Red is may sinabi po kayo.
Kumbaga, accept ko na lang po yung sinabi po ni Dr. Red po kasi ayun po talaga yung doktor, specialist po kasi yung tumingin sa akin. Kumbaga, ba't tinanggap ko na lang po talaga na no choice na po talaga, ito lang po talaga yung vision ko. Mas hihigitan ko na lang po yung pagtatrabaho ko para po mas magawa ko po yung para mabuhay ko po yung anak ko. Kasi kung gusto ko sana makakita para mas maging maayos po sana yung trabaho ko, mas mabuhay ko yung anak ko, eh ganun po talaga. Pero nagpapasalamat po ako sa staff po ni Raffy Tulfo, especially po kay Senator Raffy po, dahil siya po yung nagbigay ng linaw sa kaisipan ko na kahit ano pong gawin kong pa-check up, kahit saan pong ano, na wala po talagang ano, yung pag-asa po yung mata ko. Kumbaga parang scar na po kasi daw po yung sa mata ko, sabi po ni Dr. Red.
Pero hindi lang po dito nagtatapos yung tulong po ni Idol ha. May mga ipinangako pa po sa inyo si Idol na mga ibibigay po sa inyong tulong at para po sa pamilya ninyo. Ano po?
Opo, sa marami pong salamat po.
Ngayon po ay ibibigay po na ni Idol Raffy sa inyo yung inyong magiging bigasan. So saan po ba natin ito ilalagay?
Dito na po ma'am sa pinagkakatayuan po namin ma'am. Tapos yung kaban na bigas ma'am dito lang po sa gilid ma'am. Pwede pong paglagyan po ma'am. Hihilera lang po yan ma'am.
So dito po mismo itatayo natin, lalagyan natin ng division po yung inyong bigasan para po maganda rin pong tingnan. Okay po ba yun sa inyo?
Oh yes po ma'am, maganda po ma'am. Salamat po. Maraming marami pong salamat kay Sir Raffy kasi po yung medyo kabuhayan po namin, medyo malaking tulong po talaga po para sa amin po ma'am.
Maraming maraming salamat po kay Sir Raffy sa pamaskong handog niya po para sa amin, sa pamilya po namin. Malaking tulong po para to sa amin.
Sir, ano po ba yung ating gagawin para po dito sa lagayan po ng mga bigasan po ni Sir Benji?
Gawan po natin si Benji Sanchez po ng bigasan po, yung divider po, na mas matibay po para magamit po sa tindahan po niya ng bigas.
So finally po, Sir Benji and syempre Ma'am Jessica, okay na po yung inyong bigasan. Nandito po siya sa inyo pong labas at excited na po ba kayo? Opo.
Opo, masayang masaya po kami, ma'am, na ano po, na bigay na po ni Sir Raffy.
Labas na po tayo. Ito na po yung bigasan na handog ni Idol Raffy para po sa inyo. Makikita nyo po sa inyong likuran, 50 po yan na sacks po ng bigas po para po may pangbenta kayo. At nakalagay dito, Benji's Bigasan. Palakpakan naman!
Opo. Thank you po, Sir Raffy, Sir Idol. More power po talaga sa programa niyo po. Marami po kayong natutulungang mahihirap na katulad po namin.
And syempre po, hindi naman po nagtatapos dito yung tulong ni Idol Raffy dahil gaya nga po ng pinangako niya ay yung isa niyo pong anak ay bibigyan po niya ng isang cellphone para sa kanyang pag-aaral.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, sa binigay niyo po sa akin cellphone. Makakapag-aral na po ako ng mabuti po. Maraming salamat po.
Happy ka ba?
Opo, happy happy po. Thank you po.
Thank you po, Sir Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Sir Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa lahat po ng naitulong niyo po sa amin. Sa financial po, yung 30,000 po na binigay niyo po sa amin, malaking tulong po yon. Sa cellphone po ng anak ko at pagpapacheck up po kay Benji at sa binigay niyo pong negosyo sa amin na bigasan. Maraming maraming salamat po, Sir Idol.
Marami pong salamat po, Sir Raffy, sa nagawa niyo pong tulong sa amin mula sa simula. Sa bigasan niyo pong nabigay, makakasa po kayo na papalaguin ko po to namin para po sa mga anak ko po. Maraming salamat, Idol Raffy!
Ibinangon niya, idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong